Noong Pebrero twenty twenty-four, nagbigay ng matapang na pahayag si Pangulong Vladimir Putin ng Russia tungkol sa naging komento ni Emmanuel Macron, ang Pangulo ng France. Sinabi kasi ni Macron na hindi niya isinasantabi ang posibilidad na ang mga tropang France ay pumasok sa Ukraine sa gitna ng gera. Ito ay lumikha ng kontrobersya sa buong Europa at maraming miyembro ng NATO ang nagsabi na walang plano na magpadala ng tropa sa Ukraine. Sa kabila nito, si Putin ay mabilis na nagbigay ng sariling banta. Sinabi niya na dapat maunawaan ng mga kanluraning bansa, partikular na ang NATO na may mga armas ang Russia na kayang tumarget sa mga teritoryo nila. Isa sa pinakamatinding banta ni Putin ay ang posibilidad ng paggamit ng mga nuclear weapons na maaaring magresulta sa pagkawasak ng sibilisasyon. Bagamat hindi ito ang unang beses na nagbanta si Putin ng paggamit ng nuclear weapons, ito ang isa sa pinakatahasang direktang banta laban sa NATO. Ang layunin ni Putin ay malinaw. Huwag tatawid ng red line ang NATO o ang buong mundo ay magdurusa. Ngunit ang kanyang banta ay tila hindi umubra. Sa halip na matakot, naging mas determinado ang NATO na maghanda at palakasin ang kanilang puwersa laban sa Russia. Ngayon, naghahanda ang NATO na mag-deploy ng hanggang eight hundred thousand na mga sundalo sa Ukraine kung kinikailangan. Nagsimula ang paghahanda ng NATO noong Enero twenty twenty-four sa pinakamalaking serye ng drills mula pa noong Cold War na tinawag na Operation Steadfast Defender twenty twenty-four. Ang operasyon na ito ay nagsimula noong Enero twenty twenty-two at natapos noong Mayo thirty-one. Ayon sa ulat ng Reuters, halos siyam na pung libong tropa mula sa lahat ng miyembro ng NATO ang kasali, kasama ang limampung barko, kabilang ang mga destroyers at aircraft carriers. Sumali rin ang eighty fighter jets, drones at helicopters, pati na rin ang one thousand one hundred combat vehicles, five hundred thirty-three infantry fighting vehicles at mahigit isang daan at tatlumpung tangke. Ang layunin ng Operation Steadfast Defender ay ipakita kung gaano kabilis makakapag-deploy ang U S ng tropa upang suportahan ang mga kaalyado sa Europa, lalo na sa silangang bahagi ng NATO. Bagamat hindi tahasang sinabi, ang pagsasanay naman na ito ay malinaw na paghahanda laban sa Russia. Si Chris Cavoli, isang mataas na opisyal ng NATO, ay nagbigay ng detalye tungkol sa nangyaring operasyon. Ayon sa kanya, ang pangunahing focus ng operasyon ay ang Regional Defense Plans ng NATO upang harapin ang banta sa kanilang eastern flank.
Ginamit ang mga drill sa ilalim ng simulated conflict scenario laban sa isang near-peer adversary na malinaw naman na tumutukoy sa Russia. Bukod dito, ang ikalawang bahagi ng Operasyon Steadfast Defender ay nakatuon sa pagde-deploy ng NATO's Quick Reaction Force sa Poland. Mahalaga ang lokasyong ito dahil nagbibigay ito ng akses sa mga ruta patungo sa Balkan States malapit sa hilaga ng Ukraine, pati na rin sa Baltic Sea. Ang Poland din ay may direktang land route papuntang Ukraine mula sa southeast borders nito. Kasama rin sa mga bansa ang Germany na nagsilbing sentro para sa mga incoming troops. Gayon din ang Norway at Romania na nasa mga gilid ng NATO Alliance. Ang Operation Steadfast Defender ay tila isang babala ng NATO sa Russia na handa silang mag-deploy ng malaking bilang ng tropa upang harapin anumang banta sa Europa. Bagaman naiplano na ang operasyon bago pa man ang mga banta ni Putin noong Pebrero, hindi napigilan nito ang NATO sa pagsasagawa ng buong operasyon hanggang Mayo. Gayunpaman, siyam na pung libong tropa lamang ito, isang bilang na maaaring kayanin naman ng Russia. Ayon sa mga balita, ang Operation Steadfast Defender ay tila panimula pa lamang. Ang mas malaking plano ng NATO ay ang paghahanda para makapag-deploy ng halos isang milyong mga sundalo o eight hundred thousand upang harapin ang banta mula sa Russia. Noong Hulyo twenty twenty-four, iniulat ng Newsweek ng pahayagang Aleman na Der Spiegel ay nakakuha ng mga sekretong dokumento ng NATO. Ayon sa mga dokumentong ito, may plano ang NATO na lumikha ng isang malawak na sistem ng transportasyon sa buong Europa at Amerika upang madaling makapagpadala ng libo-libong sundalo sakaling magkaroon ng pangangailangan. Ang Germany ang magiging pangunahing lugar ng transportasyon na ito. Ayon sa ulat, gagamitin ang mga highways, railways at mga daungan ng Germany bilang punto ng paggalaw ng mga sundalo papunta sa Eastern Front. Bukod sa direktang daanan papuntang Ukraine, magbibigay daan din ito para magpadala ng tropa papuntang Poland at iba pang mga bansa tulad ng Romania. Sa Operation Steadfast Defender noong unang bahagi ng twenty twenty-four, ang mga bansang ito ay naging bahagi ng mga pagsasanay sa paggalaw ng mga sundalo ng NATO. Ayon sa ulat, hindi lamang tropa ang maililipat gamit ang transportasyong ito, kundi pati na rin mga weapon systems, armored vehicles at mga tangke. Aabot sa two hundred thousand na mga sasakyang pang-armas ang maaaring ilipat kasama ng mga sundalo. Pero ang pinakakakabahan ni Putin ay ang bilis ng deployment na ito. Ayon sa plano, maaari nilang mailipat ang lahat ng sundalo at kagamitan sa Eastern Front sa loob lamang ng tatlo hanggang anim na buwan.
Dalawang pangunahing aspeto ng infrastruktura ng Germany ang magpapadali sa mga planong ito: ang mga daungan sa North Sea at ang A two Highway. Ayon sa Center for Eastern Studies, may labing siyam na seaports ang Germany na nakadirekta sa North Sea, isang bahagi ng tubig na hindi madaling maabot ng Russia. Upang makarating sa North Sea, kinikailangan ng Russia na dumaan sa Baltic Sea, kung saan maaaring sila ay harangin ng mga bansang tulad ng Estonia, Latvia, Lithuania, Finland at Sweden. Lahat ay mga kaalyado ng NATO. O kaya naman kailangan nilang dumaan sa Norwegian Sea, isang daan na kontrolado din ng mga kaalyado ng NATO. Ang mga daungan ng Germany mula sa malalaking daungan tulad ng sa Hamburg hanggang sa mas maliliit na lugar tulad ng Wismar at Nordenham ay magiging mahalagang bahagi ng deployment ng mga sundalo papuntang Eastern Front. Magagamit din ito bilang pangunahing pasukan para sa mga sundalo ng Amerika. Sa usapin ng A two Highway, ang tinaguriang Bundesautobahn two ay nagsimula sa Oberhausen at umaabot hanggang sa silangang bahagi ng Berlin na may haba na tatlong daang milya. Mahalaga ang highway na ito dahil nagtatapos ito malapit sa borders ng Germany na nagbibigay daan sa mabilis na paglipat ng tropa papunta sa Poland at Baltic States. Ngunit may hamon sa A two Highway. Matatagpuan kasi dito ang tatlong daan at tatlumpung mga tulay at ang mga ito ay maaaring maging target ng Russia upang mapigilan ang mabilis na pagkilos ng NATO. Kahit mawasak ang ilang tulay, magdudulot ito ng pagkaantala sa galaw ng mga sundalo dahil kailangang maghanap ng alternatibong ruta. Upang solusyonan ito, ang NATO ay may mga plano para sa pagpapatayo ng mga base sa kahabaan ng A two Highway. Ang mga base na ito ay magagamit para sa resupply at pahinga ng mga sundalo, bawat isang libo hanggang isang libo anim na raan at apat na po na talampakan. Sa kabuuan ng mga plano ng NATO ay tumututok sa mabilis na sistematikong pagde-deploy ng kanilang mga puwersa sa Eastern Front sa pamamagitan ng mga pangunahing infrastruktura ng Germany. Aabot sa one thousand five hundred resupply points ang itatayo sa pangunahing ruta na gagamitin ng NATO para ilipat ang walong raang libong mga sundalo nito. Ngunit hindi nito tuluyang nasosolusyonan ang problema sa mga tulay na maaaring gawing target. Isang tagapagsalita mula sa Bundeswehr Homeland Defense Command ang nagsabi ng mga plano ay isinasaalang-alang hindi lamang ang isang motorway bilang ruta sa paglipat ng tropa sa Germany, kundi pati ang iba pang mga motorway at mga pambansang kalsada.
Ang A two ay isang halimbawa lamang ng maraming highway na paiigtingin ng Germany sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga supply points para suportahan ang paglipat ng mga sundalo ng NATO. May iba pang mga contingency plans na nakalatag. Bago pa man nailabas ang mga NATO documents, inihayag na ng isang pahayagan sa U K na ang NATO ay gumagawa ng limang super highways na mag-uugnay sa buong Europa, kung saan Germany ang magiging sentro nito. Lima sa mga port nito sa North Sea ang tatanggap ng daan-daang libong sundalo mula sa Amerika at Europa. Meron ding mga alternatibong ruta tulad ng mula sa Netherlands patungong Germany gamit ang tren, bago tumungo sa Poland. May mga backup ports din sa Italy, Greece at Turkey, habang pinag-uusapan pa kung magtatayo ng ikalimang port sa Norway. Ang mga tropang dadaan sa Italy ay maaaring gumamit ng tren papuntang Germany bago tumuloy sa silangan. Ang Greece at Turkey naman ay magbibigay ng opsyon para sa NATO na lumapit sa Russia mula sa Mediterranean at maaaring magdala ng mga tropa sa Bulgaria at Romania. Ang port sa Norway ay magbibigay ng ruta patungo sa Baltics sa pamamagitan naman ng Sweden at Finland, pati na rin ang Baltic Sea. Pero ang importante dito ay hindi limitado ng mga lokal na regulasyon ang mga koridor na ito. Malaya ang transportasyon ng mga sundalo, kargamento at kagamitan ng NATO na walang sagabal sa mga border. Ayon sa ulat ng Newsweek noong Hunyo twenty twenty-four, matagal nang pinaplano ang mga land corridors na ito. Ang Italy ay konektado sa Slovenia, Croatia at Hungary, habang ang Rotterdam ay gagamitin ng NATO, kasamang Germany bilang sentro ng mga superhighways para sa mga tropa mula sa North Sea. Makikita rito ang isang komplikadong logistical web. Anim na bansa, kasama ang Norway, ang magiging landing points para sa mga sundalo mula sa Amerika at Europa. Ang bawat isa ay magbibigay ng daan patungo sa Eastern Front. Kaya kung sakaling sirain ng Russia ang mga tulay sa A two Highway, may mga tropa pa ring makakarating sa pamamagitan ng Italy, Netherlands, Greece, Turkey at iba pa. Simple lang ang layunin. Lumikha ng maraming entry points upang hindi kayang pigilan ng Russia ang malaking deployment ng tropa. Ngunit bakit nga ba pinapalakas ng NATO ang logistical network nito? Bagaman may malaki ng diferensya ang Amerika sa Europa na isang daang libong tropa na handang tumugon sa krisis at magbigay ng depensa sa mga continental states, hindi pa rin naman ito sapat. Mula pa noong Pebrero twenty twenty-two, sa pagsiklab ng Russia-Ukraine conflict, nadagdagan pa ng dalawampung libo ang mga sundalong Amerikano sa Europa.
Ngunit may dalawang problema. Una, hindi sapat ang presensya ng mga tropa at kailangan ng mga bansa sa Europa ng paraan upang maayos na maipakilos ang mga ito. Ang ikalawang dahilan kung bakit naghahanda ang NATO ng mga land corridors at transport options ay para mapabuti ang logistical systems. Ang pagkakaroon ng tropa sa mainland Europe ay iba sa pagkakaroon ng mga ito sa Eastern Front, kung saan ang bawat araw na nawawala dahil sa mabagal na sistema ay nagbibigay ng pagkakataon sa Russia na umatake. Dahil nga ang NATO ay naghahanda para sa mas malawak na labanan laban sa Russia, ayon kay Jan Kalberg, isang senior fellow sa Center for European Policy Analysis, bawat daan patungo sa silangan ay potensyal na ruta para sa mga puwersa ng Amerikano at Europa. Ang mga plano ng NATO ay kasama ang pagtitiyak ng mga daan, tulay, daungan at mga linya ng tren na gagamitin ay nasa maayos na kondisyon sakaling kailanganin. Noong mga nakaraang taon, marami sa mga miyembro ng NATO ay hindi umaabot sa tinakdang two percent na military spending target na narerekomenda ng organisasyon. Halimbawa, noong twenty fourteen, tatlo lamang sa mga miyembro ang nakatugon sa target at umakyat lamang ito sa lima noong twenty fifteen at twenty sixteen. Gayunpaman, bumaba ito muli sa apat noong twenty seventeen. Sa pagdating ng twenty twenty-three, sampung bansa na ang nakapaglaan ng two percent o higit pa para sa kanilang depensa. Ngunit sa taong twenty twenty-four, may malaking pagbabago. Dalawampu't tatlo sa mga miyembro ng NATO ang tumataas na ang budget para sa militar upang umabot o lumagpas sa dalawang porsyentong rekomendasyon. Ipinapakita lamang nito na seryoso na ang NATO, partikular na ang mga miyembro nito sa kontinente ng Europa, sa paghahanda para sa isang posibleng digmaan laban sa Russia. Nagkaroon din ng pagbabago sa tono ng NATO mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Sa simula, maingat ang NATO sa pagsasabi na maaaring mas malawak ang plano ni Putin sa Europa. Ngunit habang tumatagal ang digmaan, nagiging malinaw na ang NATO ay naghahanda para sa mas malaking labanan. Ayon kay Rob Bauer, isang Dutch admiral na nagsisilbing pinuno ng NATO Military Committee, ayon sa kanya, sinabi niya na kailangang tanggapin nila na hindi garantiya ang kapayapaan na nagpapahiwatig lamang ng posibleng labanan laban sa Russia. Kasabay ng mga pahayag ng mga lider ng NATO, ang mga paghahanda ay masusukat din sa aktwal na aksyon. Ang Europe ay nagpaplano na magbigay daan sa pagkilos ng hanggang walong raang libong mga sundalo sa silangang bahagi ng kontinente upang ipakita sa Russia na seryoso ito sa mga banta ni Putin. Kasama rito ang pagtaas ng budget sa depensa, ang pagbabago ng tono mula sa mga lider ng NATO at mga malalaking military exercises tulad ng Operation Steadfast Defender twenty twenty-four Ang pinakamalaking pagsasanay ng NATO mula pa noong Cold War. Pero sa kabila ng mga paghahanda, merong isang mas malalim na dahilan kung bakit nililikha ng NATO ang bagong network nito. Ang dating mabilis na tugon na plano ng NATO ay hindi sapat upang harapin ang banta ng Russia. Makikita ito sa Readiness Action Plan noong Hulyo twenty sixteen, kung saan iniulat na meron lamang forty thousand na sundalo ang NATO Response Force. Bagaman mas malaki ito kumpara sa labing tatlong libo noong twenty fourteen, kulang pa rin ito upang harapin ang isang biglaang pag-atake ng Russia. Dagdag pa rito, hindi masyadong detalyado ang logistics na kakailanganin ng NATO upang madala ang mga sundalo sa tamang lugar. Ang mga paghahandang ito ay patunay na ang NATO ay nagiging mas alerto sa mga banta ng Russia. Ang layunin ay hindi upang magsimula ng digmaan, kundi upang ihanda ang sarili sakaling dumating ang oras na kailangan nilang ipagtanggol ang Europa laban sa mas malawak na plano ni Putin. Noong twenty sixteen, ipinakita ng Readiness Action Plan ng NATO ang patuloy na paglago ng kanilang NATO Response Force o N R F. Pero ito'y nananatiling maliit kumpara sa pangangailangan upang harapin ang Russia. Kulang pa rin ang mga detalye sa logistics na magdadala ng mga sundalo sa tamang lokasyon. Kumbaga, hindi pa ito sapat. Isipin mo na lamang, ang Russia kasi ay merong one point three two million na aktibong militar at dalawang milyon pang reserba. Kahit na may nawala ng higit sa five hundred eighty thousand na sundalo sa digmaan sa Ukraine, ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, at mahigit seventy thousand casualties sa loob ng dalawang buwan noong Mayo at Hunyo twenty twenty-four, kaya pa rin ng Russia na magpadala ng daan-daang libong sundalo sa digmaan. Kung ihahambing, noong twenty twenty-four tanging apatnapung libong sundalo lang ang maipapadala ng NATO bilang tugon, kaya't napakahalaga ng mga bagong logistics networks. Ngayon, kaya nang mag-deploy ng NATO ng eight hundred thousand na sundalo sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan, kasama ang pagkakaisa ng bawat bansang miyembro upang masiguro na ang mga planong ito ay magiging epektibo. Ipinapakita ng NATO sa Russia na handa itong lumaban. Ang ikaapat na dahilan kung bakit malaki ang puhunan ng NATO sa pagtatayo ng arterial highway ay dahil alam nitong kayang tamaan ng Russia ang halos kahit anong target sa kontinental na Europa gamit ang ballistic missiles nito. May pitong operational missiles ang Russia na kayang lumipad ng higit limang libong milya, kabilang na ang Bulava at Shtil na submarine launch missiles. Meron ding mga intercontinental ballistic missile tulad ng U R one hundred at R thirty-six na tinaguriang Satan ng NATO. Dahil kayang abutin ng missiles ng Russia ang mga pangunahing lungsod sa Europa tulad ng Paris at Berlin, kailangan ng NATO na maging handa. Ang arterial highway ay magbibigay daan sa mabilisang paggalaw ng mga tropa at may mga backup plans ang NATO para tugunan ang anumang missile attacks mula sa Russia.
Kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng NATO at Russia, mabilis na maipapadala ng NATO ang daan-daang libong mga sundalo sa mga strategic location sa Europa, tulad ng Poland at Baltic States. Ang pagkontrol sa mga daungan sa Norway at Mediterranean ay magbibigay ng bentahe sa NATO at ang Black Sea ay magiging mahalaga rin, lalo na sa pag-access sa Crimea at Ukraine. Hindi miyembro ng NATO ang Ukraine pero maaari itong tumulong gamit ang siyam na raang libong aktibong sundalo nito na magdadala ng kabuong pwersa ng one point seven million laban sa Russia. Bagamat maaaring mag-recruit ng karagdagang sundalo ang Russia, mahaharap ito sa NATO at Ukraine na mayroong mas mahusay na pagsasanay at kagamitan. Sa isang conventional na digmaan, inaasahang maitutulak ng NATO ang puwersang Russia pabalik, lalo na sa Ukraine. Subalit may mga isyong dapat isaalang-alang. Una, hindi lahat ng kakampi ng Russia ay organisado tulad ng NATO. Halimbawa, pumirma ang Russia ng Defense Pact kasama ang North Korea noong Hunyo twenty twenty-four, pero mahihirapan ang Russia sa logistics ng pagpapadala ng tropa mula doon. Ang China at Iran naman ay may mga sariling isyu na maaaring makapigil sa kanila na lumahok sa digmaan. Panghuli, may nuclear threat pa rin mula sa Russia. Meron itong five thousand five hundred eighteen nuclear weapons kasama ang one thousand five hundred forty-nine strategic warheads na nakatarget sa mga key location sa Europa at Estados Unidos. Kung gagamitin ng Russia ang nuclear option, posibleng magkatotoo ang prediksyon ni Putin tungkol sa pandaigdigang pagkawasak. Subalit handa rin ang NATO dahil ang U K at France ay may nuclear arsenals at ang Estados Unidos ay may five thousand two hundred forty-four na nukes. Kaya naman ang tanong ngayon ay kung hanggang saan kayang dalhin ng arterial highway at ng eight hundred thousand o halos isang milyong mga sundalo ng NATO ang tagumpay laban sa Russia sa hinaharap.